Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Taurus, para sa ika-12 ng Marso, 2025. Sa araw na ito, ang iyong likas na alindog at kakaibang estilo ay lalong nagiging matingkad, na tila isang mahiwagang puwersang humahatak sa atensyon ng iba. Bilang isang Taurus, likas mong taglay ang isang mapanatag at matatag na enerhiya, na nagiging dahilan kung bakit marami ang komportableng lumapit at makipag-ugnayan sa iyo. Ngunit habang tinatamasa mo ang ganitong karisma, hinihimok ka rin ng sansinukob na huwag lamang umasa sa iyong pang-akit, bagkus, gamitin ito bilang isang daan upang mas lumalim ang iyong mga koneksyon sa iba. Ang araw na ito ay puno ng sariwang oportunidad, kaya't buksan ang iyong puso at isipan sa mga bagong karanasan. Ang mga bagong pagkakataong ito ay maaaring dumating sa anyo ng isang hindi inaasahang pag-uusap, isang pagkakataong mapaunlad ang iyong sarili, o isang sitwasyong magbibigay sa iyo ng mas malalim na pananaw tungkol sa buhay. Huwag kang matakot na sumubok ng bago, kahit pa sa una ay tila hindi mo ito nakasanayan. Ang bawat hakbang patungo sa hindi mo pa nalalaman ay isang pagkakataon upang mapalawak ang iyong pananaw at mapatibay ang iyong kakayahan. Sa iyong pagharap sa araw na ito, subukang pagnilayan kung paano maaaring makaapekto ang pagiging mailap o tila malayo sa emosyon sa iyong mga kilos at desisyon. May mga pagkakataong dahil sa pag-iingat mo sa iyong damdamin, maaaring hindi mo napapansin na naglalagay ka ng pader sa pagitan mo at ng mga taong nagmamalasakit sa iyo. Sa halip na hayaang hadlangan ka ng pag-aalinlangan o takot, sikapin mong buksan ang iyong sarili sa posibilidad ng mas bukas at malalim na pakikipag-ugnayan. Ang tunay na koneksyon ay nagmumula sa pagiging totoo, hindi lamang sa sarili kundi pati na rin sa iba. Ang mga hindi nasabing salita ay maaaring maging sanhi ng hindi pagkakaunawaan, kaya ngayong araw ay subukan mong ipahayag ang iyong nararamdaman ng mas malinaw. Ang pagiging matatag ay hindi nangangahulugan ng pagsasarili sa lahat ng bagay. Minsan, ang tunay na lakas ay makikita sa kakayahang magtiwala at magbahagi ng damdamin sa iba.
Habang ang buwan ay nasa ilalim ng tanda ng Virgo, may isang banayad na paalala na ipagpatuloy ang pagsasanay ng kabaitan at pasensya, lalo na sa pakikitungo sa iba. Ang pagiging kritikal sa sarili at sa iba ay maaaring maging balakid sa pagkamit ng iyong mga layunin, kaya't ngayon ay isang magandang araw upang pag-isipan kung paano mo maaaring balansihin ang iyong matalas na pag-isip at ang iyong likas na hangaring kumonekta sa iba. Ang pagkakaroon ng mataas na pamantayan ay hindi masama, subalit mahalaga rin na kilalanin ang kagandahan ng pagiging bukas at pag-unawa. Kung minsan, ang pinakamagagandang bagay sa buhay ay nagmumula sa mga hindi perpektong sitwasyon at hindi perpektong tao. Huwag mong hayaang maging hadlang ang sobrang pagsusuri sa kasalukuyan mong kinalalagyan, sa halip, gamitin ito bilang isang gabay upang mas maging bukas sa pagtanggap ng mga bagong oportunidad at karanasan. Ngayong araw, subukan mong lumabas at namnamin ang iyong pagkain sa sariwang hangin. Ang simpleng kasiyahang hatid ng pagkain sa labas, sa ilalim ng bukas na kalangitan, ay hindi lamang nagpapalakas sa katawan kundi nagbibigay rin ng inspirasyon sa diwa. Sa sandaling maramdaman mo ang simoy ng hangin, marinig ang huni ng mga ibon, at makita ang ganda ng kalikasan, mararamdaman mong tila bumibigat ang iyong puso sa pasasalamat. Paalalahanan mo ang iyong sarili na ang kasaganaan ay laging nasa paligid mo, at kung minsan, kailangan mo lamang itigil sandali ang iyong abala upang ito'y lubos na mapansin. Sa gitna ng iyong abalang araw, bigyan mo ng pagkakataon ang iyong sarili na huminga, magpahinga, at muling kumonekta sa iyong paligid. Ang pagpapahalaga sa maliliit na bagay ay nagbibigay daan sa isang mas mapayapa at positibong pananaw sa buhay. Sa iyong paglalakbay sa araw na ito, sikaping bitiwan ang anumang ugali ng pagiging masyadong mapanuri sa iba. Bagamat mahalaga ang pagtatasa at pagsusuri ng mga sitwasyon, ang pagiging labis na kritikal ay maaaring magdulot ng distansya sa pagitan mo at ng mga mahal mo sa buhay. Ang pagsasanay ng mas mahabang pasensya at mas malawak na pang-unawa ay magpapalalim sa iyong mga ugnayan, at sa bandang huli, ito ang magpapadali sa iyong pag-abot sa iyong mga pangarap. Ang mas malambot na pananaw sa buhay ay hindi nangangahulugan ng kahinaan, ito ay isang tanda ng iyong lalim at kakayahang umunawa. Ang pagbibigay ng pagkakataon sa iba na ipakita ang kanilang tunay na sarili ay hindi lamang makakatulong sa kanila, kundi magdudulot din ng mas maayos at harmonyosong relasyon sa iyong paligid. Ngayong araw, maaaring makatulong ang pagsusuot ng iyong maswerteng kulay na berde, isang kulay na sumisimbolo sa kasaganaan, pagpapagaling, at pagiging konektado sa kalikasan.
Ang maswerteng mga numero mo ay 2, 7, at 16, mga bilang na nagdadala ng balanse, espiritual na paglago, at pagkakataong umunlad. Upang mapanatili ang positibong enerhiya, subukan ang isang maswerteng gawain tulad ng pagbibigay ng simpleng kabutihan sa iba, isang maliit na kilos ng kabaitan na maaaring magdala ng malaking epekto, hindi lamang sa kanila, kundi pati na rin sa iyong sarili. Ang ganitong mga gawain ay nagpapalakas ng iyong enerhiya at nagbubukas ng mas maraming pinto para sa positibong pagbabago. Sa huli, tandaan na ang iyong araw ay hindi lamang tungkol sa kung ano ang matatanggap mo kundi kung paano ka makakapagbigay ng liwanag at inspirasyon sa iba. Sa pagtatapos ng araw, maglaan ng ilang sandali upang magnilay kung paano mo ginamit ang pagkakataong ito upang lumago. Mayroon ka bang natutunang bago tungkol sa iyong sarili? Mayroon ka bang naramdamang pagbabagong nagpapagaan sa iyong pakiramdam? Alalahanin na ang bawat araw ay isang pagkakataong magsimulang muli at mas maging mas bukas sa mga biyayang dala ng buhay. Bilang isang Taurus, ikaw ay isang taong matibay at puno ng kakayahan. Patuloy mong yakapin ang iyong lakas, ngunit huwag kalimutang buksan ang iyong puso sa mga bagong posibilidad. Ang araw na ito ay isang paalala na ikaw ay may kakayahang lumago at yumabong sa paraang pinakanaangkop sa iyo. Huwag matakot na subukan ang bago, sapagkat ang bawat bagong karanasan ay isa pang hakbang patungo sa mas maliwanag at mas masaganang hinaharap. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.